Hi mga ka-Impossible Basketball, tunay ngang walang imposible sa Diyos. Ito nga po pala yung game namin kaganina, S B B thirty-five. So ayan, kita kalaban namin, yellow versus green. So ang huhusay din po ng kalaban namin. Yan nga pa pala si Jose Padua, yung tumira ng tres. Napakagaling din pong gwardiya niyan. So yan nga po, ayan o, si Kuya Hope, kalaban namin siya ngayon. So nabuti na lang, na-rebound ni Kuya Darilay. Ito nga pala si Kuya Morris Camerciase, kapatid ni Kuya Jake, mga kakampi ko sa U R S B ng Onan. Ayun, hirap na hirap si Coach J M sa mga galawan. Pabuti na lang, naka-pass break. Ayun, nakachamba pa si Coach na isang layup. At dito nga, two on one play. At si Kuya Aya, naatake na. Patay! Dito nga po ay magkakabanggaan kami ni Kuya Jem. Pero okay lang naman, umorder siya ng dalawang leche plan pagkatapos nito. Kaya okay lang. Ayan nga pala si Kuya Ida, Ian Medina. So grabe din po talaga maglaro yan. U R S Angono. Naka, naka-pass break na naman kay Kuya Jose Padua. Pero ang bilis din talaga ng bawi ng kalaban namin dito. So dito guys, dikitan lang yung laban namin. Tas makakatira pa ng tres yung kalaban namin. Pang! Makikita nyo po dito si Kuya Morris Camerciase, no? Lakas mambiso. Buti na lang magmimintis yung free throw. Kaya dito nanalo kami. So after ng game, alam niyo na, matik, kainan. Dito nga pala kami kumain sa may foodies. Dito lang sa may Binangonan malapit. So malapit sa Kalumpang. So yan, in order ko nga pala pork chop, only rice na yan. So tingnan nyo lang din yung mga presyo dyan. Bisita na lang din kayo. Ayan, nakadalawang rice ako ngayong araw na to. So guys, thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa panonood at pagsuporta kay Coach. God bless!